Dahil nandito na po tayo sa ating fiesta setting, fiesta feels po talaga dito sa Family Feud. Kaya excited na po tayong makita sina Ma'am Selena at Sir Renz to play round one. Come on!
Teka, nakakatakot!
<laughs> Good luck! Ito na po, top six answers on the board. Mas gugustuhin mong maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank. Selena.
Nasa sinehan.
Nasa sinehan. Pag nasa harap, minsan masyadong malapit. Sa sinehan. Pero, Sir Renz, pwede pa natin makakuha mas mataas.
Okay.
Mas gugustuhin mong maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank.
Nasa isang concert?
Oo. Maaari. Pero siguro sa concert, mas malapit, mas kit. Kaso baka, baka dahil nakaano ka, nakatingala masyado.
Oh, mas, mas malapit ba? Oo, di ba? Mas maganda, yung view, yung view, di ba?
Pag sa likod, baka kitang-kita, no? Sabi ni Sir Renz, sa concert, nandiyan ba ang concert? What? Pass or play, Ma'am Selena?
Play!
Alright, tara, let's play round one. Singing Sirens, mas gugustuhin yung maupo sa likuran kung ikaw ay nasa ano?
Nasa jeep.
Nasa jeep. Hindi ikaw yung tiga-abot ng bayad. Di ba?
Yeah!
Nandyan ba ang jeep? Yes, nandyan ang jeep. Miss Gabriela, mas gugustuhin mo maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank.
Classroom.
<laughs> Kundi matatawag ka kung nasa harap ka.
Yes, kasi mas magiging attentive ka pag nasa harapan ka.
Yun nga lang, di ba? Sa classroom. Yeah? D J, mas gugustuhin mo maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank.
Nasa bar?
Anong klaseng bar?
Comedy bar.
Kasi baka mapagtripan.
Oo.
Usually, mga nasa harap. Comedy bar. Nandyan ba ang comedy bar? Wala. Ma'am Selena, mas gugustuhin mo maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank.
Simbahan?
Simbahan. Malapit sa pintuan. Baka siguro late ka dumarating parati.
Oo, hindi halata. Diba?
Hindi halata. Simbahan. Pwede. Mas gugustuhin mong maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank.
Sa kotse.
Sa kotse. O, pwede. Sa kotse. Survey. Alright, O P M Hitmen, time to huddle. Gabriela, mas gugustuhin mong maupo sa likuran kung ikaw ay nasaan?
Eroplano.
Eroplano! Nandiyan po ba ang eroplano? Wala rin. Okay, Sir Richard.
Ah, ito, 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 ito. Roller coaster.
Roller coaster. Sir Rani.
Gusto mo sa likuran pag ikaw ay nasa harapan.
Oh. <laughs> Richard.
Taxi.
Taxi. Okay. Sir Renz, ulitin ko.
Ano ang mga sagot nyo?
Roller coaster sa harapan, taxi. Mas gugustuhin mong maupo sa likuran kung ikaw ay nasa blank, Kuya Renz. Three seconds.
Taxi.
Taxi!
Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number six, please. Nasa meeting, sa seminar, and the final top answer is bus. Bakit kaya sa likuran, sa bus? Kasi maano, maalog. Maalog sa harapan, nakakahilo. Nako, napakatapos sa saya ang Singing Sirens. Meron na silang fifty-two points. Pero mukhang medyo nag, ano, nag-sharp muna yung start ng O P M Hitmen. Pero round one pa lang naman yan.